Umano'y miyembro ng notorious na Luffy Gang napasakamay ng otoridad sa Makati. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Kalaboso ang isang Japanese national na pinaniniwalaang miyembro ng Luffy Gang at pinaghahanap ng mga otoridad ng Japan dahil sa pagnanakaw. Kinilala ng otoridad ang sospek na si Nagaura Hiroki, twenty-six anyos. Ayon sa Bureau of Immigration, nahuli ng mga miyembro ng B I Fugitive Search Unit ang sospek sa kahabaan ng Estrella Avenue sa Barangay Poblacion, Makati. Ang grupong Luffy ay napaulat na responsable sa serye ng mga pagnanakaw habang sila ay nakakulong sa Pilipinas. Nagawa umano ng mga Japanese suspect na gamitin ang kanilang mga mobile phone at i-recruit ang kanilang mga kasabwat sa Japan. Ang grupong Luffy ay sangkot umano sa mahigit limampung kaso ng pagnanakaw sa Japan mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Matagal nang hinahabol ng mga otoridad ng Japan si Hiroki at humingi ng tulong sa B I sa paghahanap ng kanyang kinaroroonan. Nasa kustodiya na ng otoridad ang sospek habang isinasagawa ang deportation proceedings pabalik sa bansa nito. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.